ما في شرط. كم كم؟
Hello everyone! So ayan nga po, isi-share ko lang sa inyo. Gabing-gabi na po, pero nasa labas pa po talaga kami nito. So, papunta po kami sa bahay ng tita ng alaga ko. So, nag-video-video lang ako sa gilid para po may content po tayo kasi po hindi na ako makaka-video ng nakaharap kasi nahiya naman ako. Nandyan yung driver at saka yung alaga ko, hindi pwedeng masali sila sa video. So ayan, sa gilid-gilid lang tayo kasi nasa ano naman ako, nasa gilid ng pintuan ng sasakyan. So ayan, ganito po yung lugar nila dito. Alam nyo, kapag umaga nakikita nyo, pare-pareho lang talaga yung kulay ng mga building nila, yung mga bahay. Hindi po talaga, ano, hindi sila mahilig sa iba't ibang ano ng kulay. So, may mga puti lang, ganun, puti, gray. Minsan mo lang makikita may nagkukulay ng green, pula, ganun. Basta hindi talaga, ano, yung mga kulay nila dito, ang akala mo, alam mo ba dito sa lugar namin, dito sa lugar ng amo ko at saka yung bahay nila, ay magkapareho-pareho talaga yung kulay sa labas. Kaya yung mga nagde-deliver po talaga dito ay nalilito sila kasi same lang po yung bahay, tapos yung number ay pareho lang, yung iba magkapareho din ng number. Alam nyo, minsan nalilito yung mag-deliver kasi same lang yung number niya, tapos same lang yung magkulay ng bahay. Minsan kasi yung magkaharap or sa kabilang ano build ay sa kabilang kanto ay pareho ang number, pero may B naman at saka A, ganon. Minsan kapag nalilito sila, hindi, kapag yung number lang titingnan nila at hindi yung letra, so malilito talaga yung mag-deliver. So ayan, marites po talaga ako, charot. I-share ko lang sa inyo ito na sa gilid-gilid lang talaga <laughs> tayo. Ang hirap po talagang mag-video. Tapos, ang ingay ng alaga ko kasi nag-cellphone po siya. May pinanood po siya. So, nag-voice over ako. Kaya pasensya na kayo kung ano yung sinasabi ko dito. Basta yun lang po kasi nahirapan akong mag-voice over. Hindi po ako sanay. Kahit ang tagal-tagal ko nang nag-vlog, ang hirap po talagang mag-voice over kaysa sa Magbi-video ka lang dyan tapos hindi ka magsalita. Or magsalita ka man, konti, ganun. Minsan talaga, nahiya din akong magharap sa camera kahit ang tagal-tagal ko nang nagva-vlog. Ganun po talaga eh. Hindi talaga masanay yung pagmumukha kong ito na iharap sa camera kahit po ang tagal-tagal na nating naging content creator. So, ayan. Gabing-gabi na, nasa galaan pa rin kami. Alam niyo anong oras na to? Mga 7, mga 7, mga 8, mga ganyan na yata. Nakalimutan ko yung oras. Basta nagbiyabiyahe pa kami nito at alam nyo, umuwi kami ng ano, pumunta na naman kami ulit sa lola niya. Mga ano na yung oras, mga 10 o'clock. Akala ko nga, didiretso na kami sa amin, pero pumunta pa rin kami doon sa lola niya. Dinaanan lang talaga yung bahay namin. Ay, hindi naman as in dinaanan yung bahay namin. Kasi nasa baba lang naman siya. At saka yung daanan kasi nasa taas. Kaya, syempre, nadaanan pa rin namin siya. Bakit hindi na lang kami dumiretso sa bahay namin? So, pumunta pa talaga kami sa lola ng alaga ko. At umuwi talaga kami mga 1 o'clock na. 1 AM ng umaga. Madaling araw na. So, ganun sila kagala dito. Kapag gabi, nasa labas sila. Pag sa umaga naman ay tulog na tulog sila. Ganun ano ang mga tao dito sa Saudi. Kaya pati ikaw, nakatulong, para ka na din talagang aswang. <laughs> Kasi, pati gabi, nagala mo na. <laughs> So, ayan, ang ganda-ganda ng kulay niya, di ba blue? So, ayan nga po, ito lang po ang aking video today. Pasensyahan nyo na po na malikot siya. Wala po talaga tayong ano na nag-stay yung camera. Hindi ko. Malikot po talaga yung camera ko. Thank you for watching, guys. Sana po ay hindi po kayong magsawang mag-support sa akin. Sa uulitin po. God bless everyone. Bye-bye. Ingat po kayo.